Sa videong ito ay muli naming binalikan si Tatay Alejandro, yung nakatira sa ilalim ng puno ng balete sa loob ng 11 taon. Bumalik kami dahil kami ay nangako kay Tatay at yung pangakong yun ay di dapat mapako.
What's up guys? So napakagandang araw ngayong araw na ito. Bakit maganda yung araw namin? Kung naalala ninyo, yung nakarang video natin is may pinuntahan tayong nakatira sa ilalim ng balete ng 11 taon, si Tatay Alejandro. So ngayong araw na to is gaya ng naipangako natin, babalikan natin si Tatay. Tapos babalikan natin si Tatay na may dala tayong konting sorpresa. So ngayon papunta kami sa grocery kasama na aking tropa is bibilhin natin kung ano yung mga priority ni Tatay gaya ng bigas, ulam, kahit ano paman. So pumunta kami ng grocery para mabili natin kung ano yung mga pangangailangan ni Tatay. So tara, let's go! Wow, G! Sir, so guys, is ngayong araw guys is andito na tayo ngayon sa grocery dahil gaya ng sinabi ko kanina is pupuntahan natin si Tatay Alejandro. Tapos maghahatid tayo ng kahit konting tulong man lang kay Tatay. So uunahin natin yung unang pangangailangan talaga ni Tatay. Kape, mga dilata o ano pa man. So kasama ko yung mga kaibigan ko ngayon dahil ngayong umaga is plano namin ay sorpresa si Tatay Alejandro. Andito tayo ngayon sa mga dilata na area. Yung bibilhin natin yung hindi na yung lulutuin pa, yung pwede na diretso na kainin. So ngayon guys is una naming mga kinuha para kay Tatay is maraming sardinas, yung mga hindi na lulutuin. So yung diretso na kain. So yun, hanap kami ng sardinas. Tapos yun, hanap pa kami ng noodles. Tapos kape, asukal. Yun talaga yung mga primary na kailangan ni Tatay. Pila ka biblok? Lima lang siguro kabuok ba? Lima lang? O. Daghan na lang ba? So laylay na pulo lang.
Daganin mo kabuok.
<laughs> Oh, sampo, sampo. Para ano natin kay Tatay. Kuha tayo ng mga noodles para kay Tatay. So yan. Ay ito, kini mga ulam sa doon nga save kag 3 pesos. So ito. Hindi lang puro ulam. So baka kailangan din ni Tatay ng sabon. So ayan, andito kami sa mga sabon na area kasi baka kailangan ni Tatay. Siyempre, kailangan natin ng sabon kasi may mga baka may magamit si Tatay maglaban ng kanyang mga damit. So ayan.
Mas gamit ang barita kumpara sa powder.
Kani, oh, pero lainan lang ni kay para huluman niya ba.
So, okay. Oy, by the way guys, may dala na tayong isang sakong bigas ni tatay kasi importante. Importante yung bigas. Kahit walang ulam, basta may bigas. Solve na yun. Oy, yun oh, maraming kape. So, nanay kape?
Gol 3 in 1.
Hanap tayo ng kape, 3 in 1.
3 in 1.
Aw, kato sa stick ba? Am to stick.
Nice stick oh.
Nice stick. So ito, Sony's Cafe na kape.
Duha ni. Pangutang.
Oh, dagdagan pa natin yung kape ni tatay dahil puro na lang yung balat ng balite. Alright. Okay. <laughs> Oh, yung oh, at least ngayon is kape na si tatay dahil yung guys, walang biro, yung iniinom palagi ni tatay is balat lang ng balete. So ngayon is priority namin is damihan ng kape si tatay. So yan, may 3 in 1 kami, may stick, tapos may asukal na.
So, ani niya.
Sabi ko ni tatay ani mo.
Ano, magpitok-pitok na ka sa baliti.
<laughs> Kana di na sa katulugan ng balite. Bilhan din natin si tatay ng biskwit para sa kanya araw-araw na magkakape siya. Bilhan natin siya ng malaki nito. So sigurado matagal maubos ni tatay ito, Tatay Alejandro. Ito boss. Guys, medyo marami-rami na yung binili natin kay tatay. May biskwit, ito, itlog, dilata, noodles. Yan. Dagdagan pa natin. So may bigas na sa ilalim. So mabigat na doon. So magiging masaya kasi tatay nito.
Yan na tayo.
Sana.
Siguro.
Oh, ba?
Siguro kasi ano to marami, sobra. Siguro hindi pa niya naranasan na mabigyan siya ng ganitong
Ba? Totoo, totoo. So ako excited.
karami.
Guys, excited ako. Excited ako. Ano yung ano pagdating namin doon kay Tatay Alejandro. So yan guys. Eto na. Eto na mga boss ha.
Tol, magpalit na isda.
Yan, ha? Palit ko sa isda. So yan. Karga na natin. Alright. Woohoo! Woo!
Malipayo na.
<laughs> So guys, andito na tayo sa lugar ni Kinatatay pero medyo tinanghali. Time check is almost 1 o'clock na. So bago kami dumiretso kina tatay, kain muna kami guys. Kaya kain muna tayo. So ito yung ulam namin. O ito, kamuting kahoy. Ito is puso ng saging, gabi. May saging kami, pritong isda. So kasama ko ang aking mga barkada. So kain muna kami bago kami dumiretso kina tatay. Alright, so kain tayo guys. Wow, sarap nito. Ito guys, oh. Ito yung mga pinakamasarap na pagkain dito sa aming bukid. So kamuting kahoy, kamuti, saging. Ito kung sa hindi nakakaalam is may gabi na may gata. Ito naman puso ng saging na may gata, pritong isda.
Unsa tawag ani kining ang atong sudanon kini.
So ciao. So kain muna tayo ng tanghalian bago tayo dumiretso kina tatay.
Hindi daw. Kamay lang, kamay lang.
<laughs> So, yan o, papunta kina tatay yan. So, as you can see guys, wala tayong makasalubong dahil medyo malayo ito sa highway. Pero ang kinagandahan dito is simentado lahat. So, napalibutan tayo ng maraming puno. So, tara, tara. Kasi excited na kaming maibigay kay tatay yung pinamili natin kanina doon sa grocery. Alright. So guys, andito na tayo sa Barangay Bunal. So, yung lugar ni Tatay Alejandro. So, ibaba na natin lahat ng mga ano, yan. Yan yung mga ibibigay natin kay tatay. So, actually medyo distansya pa yung bahay ni tatay dito sa barangay nila. Maglakad pa tayo ng mga 30 minutes. Oh. So, yun yung mga pangunang gamit natin kay tatay. Tara, hatid natin. Let's go, let's go. So, ayan, mahaba-habang lakaran ulit. So, shout out sa ating kaibigan Roger. Leo, isang sakong bigas. Kayang-kaya. So, medyo distansya pa. Mula doon sa kanilang barangay, is lakad muna tayo ng mga 15 minutes pataas. Yes, oh. Dialatas ta, anang nepalkata. Yan, may dala tayong mga biskwit doon. Yung lahat ng mga binili natin, bibigay natin kay tatay lahat. Alright. <laughs> Oh, tingnan nyo. Medyo paahon pa tayo. Alright.
Hinihingal ka na ay.
Yeah. <laughs> Woo!
Talagang sacrifice.
Buti na lang, busog kami. Kahit mahiya humihingal na. Alright, alright pa rin. So guys, andito na tayo kay Tatay Alejandro. So gaya ng naipangako natin kay Tatay is naihatid natin yung mga tulong. So by the way, nandito ngayon sa giliran ko si Tatay. So ngayon, nakikita nyo ngayon is ito yung lahat ng mga binigay natin kay Tatay. So pinaka-priority ni Tatay itong butas o buta dahil sa nasabi niya noon na ano daw siya sa ahas, So ayan. So bigay natin kay Tatay kung kasya ba sa kanya itong yung ano.
Oh.
Okay. So ito, guys, dito pa rin guys. So ito yung mga nakayanan namin, konting nakayanan. So may mga noodles. Dito may noodles kami. May bigas. So alam ko ay sapat na ito kay tatay ng ilang araw. So at least man lang is may naitulong tayo kay tatay. Kahit man lang sa ilang araw niyang pagkain is may nabigay tayong isang sakong bigas para sa kanya. Ito yung butas ni tatay. Tay, tingnan natin kasya ba tay? Kasya kaya? Yun oh.
Pinakamaganda.
Alright. <laughs> Sige tay. Ay. Yun oh. So kasya kay tatay.
Kay kung maglinumad ako, dili ba mo kay balong? Gusto ko nga magbinisaya lang kita.
<laughs> Tinood tay, tinood.
<laughs> Kay kung maglinumad ko, nalison man ninyo may baluan, akong ipamulong.
So tay, meron dito tay, may biskwit. Ito dalawang ano biskwit tay.
Pinakamarami yan nga pagkain.
<laughs> Sige tay. Ito lahat-lahat.
Oh.
Alright guys. So guys, grabe. Ngayong araw na ito is napakasaya dahil natupad rin namin yung pinangako namin katatay. Pero Baka nagtaka kayo na hindi na kami pumunta dun sa may lugar niya na Balite. Kasi dito namin nakasalubong si tatay. Insakto, nakasalubong namin si tatay dito sa lugar na ito. So hindi na kami pupunta dun sa Balite. So sabi ni tatay, siya na lang daw magdala lahat nito. Dahil may mga kasamahan naman siya dito na sina sir, shout out kina sir, is sila na yung tutulong maghatid nung, sila yung tutulong para maghatid nung bigas. Bigas at saka mga pagkain ni tatay. So hindi to kaya ni tatay. Kaya yon, ito may pansit canton, saging, lahat-lahat, itlog na. Ito, so kay tatay, tay, salamat din po tay. At sana'y ano, itong naibigay namin is makatulong po sa iyong araw-araw na pangangailangan tay. Alright. <laughs>
Hindi ko sa iyo kakalimutan ang pagtabang niyo sa akin.
Oy, salamat tay, salamat. Salamat tay, salamat.
Hindi ko malimutan.
<laughs> So ayun no. So naihatid na natin lahat ng mga pangangailangan ni tatay mula bigas, lahat ng pagkain. So napakagandang lakad nating araw na ito kasama na aking mga kaibigan. Salamat sa aking mga kaibigan na tumulong kay tatay. Special shout out kay Clyde Vlog, Insa Place, Boss Jeff, Boy Bulkit at lahat ng mga kasamahan natin dito sa Tinagaan, Salay, Misamis Oriental. Salamat sa kanila para matulungan si tatay. So, and guys, kung bago pa lang kayo sa ating channel RENTOMZ TV is baka please like and share para updated kayo sa mga lahat ng mga bagong lakad natin. So, at by the way, kung bago rin kayo sa ating page is paki-comment kung taga saan kayo para malaman natin kung saan umabot ang kwento nating ito. So, kita-kits sa ating next vlog.
God bless.
God bless and rock and roll, RENTOMZ TV.